Guys, mga guys, kung meron kayong mga patapon na tawag dito na use oil, ha, pakibigay na lang sa akin para magamit natin sa ano guys, sa pagluluto. Yan guys. Use oil lang tong kalan namin. Kailangan ko ng ano. Yan guys, ito yung mga luto ng mga dinagdagan natin ng paminta. Yan. Ano, malakas yung ano namin, apoy ng ano, oh. Paubos na yung use oil namin, kaya pag meron kayo guys, pakibigyan naman kami ng use oil. Yan. At saka natin ilalagay ito guys, yung, yung ingredient natin. Yan. Dami na, no? Yan mga guys, ha. Dami na ito. Guys, two hundred lang bili ko rito sa ano na to, sa puset. Guys, two hundred lang bili ko dyan sa puset.